Hello mga sir, ito meron tayong isang click na 150 na ginagawa. Dinala na sa atin ito na may problema, kumakain ng langis tuwing mag-change oil, dalawang kutsara yung natatanggal. At ang masama nito, pabalik-balik na lang tong motor na to doon sa pinagpagawa niya. Ang nangyayari lang din kasi niya, ginagawa niya doon sa gumawa, kasi nakita din naman namin dito sa pisa. Ayan. Yung mga pisa niya, binabalik-balik lang din. Nung dinala to kanina, lakas ng usok sa tambutso. At pagpunta ng umaga, nakita niya maraming pila, umalis siya hanggang sa tumirik na. Hanggang sinakay na lang sa Lalamove. Kaso nga lang, ito, pabalik-balik na nga lang yung problema niya. Hindi sa amin to galing to mga sir. Ito lang yung kumbaga kami lang yung magpa-finalize dito kung ano yung naging problema nito, kung bakit ganito ito. Lakas usok, tapos malakas kumain ng langis kahit bago na yung block. Pero yung block niya mga sir, aftermarket. Kaya nagalit na nga yung customer dun sa gumawa nito. Kaya hindi niya na binalik kasi nga baka mapaaway lang daw. Problema, naubos na yung budget. Kaya ito, ginagawa namin ng paraan para hindi gumastos ng malaki to. At i-explain ko yung ginawa dito mga sir. Overheat pa nyo itong motor na to. Yung block niya, papansin nyo, ayan, bago yan. Ito. Yan, naka 53. Kumbaga ano yan, 62, ganun. Overheat. Dahil alam na nung unang gumawa nito, nasira na ito, ginawa lang, tinapalan lang ng sealant, tapos ibinalik. Itatagas na yung coolant, overheat na naman. Tapos, ang valves na ginamit, ayan, pang aftermarket, at tapos basag pa. Ayan, kapapalit lang yung mga sira. Pangalawang balik ng may-ari doon sa gumawa. Pinalitan daw yan, kaso ba't basag? At ang isa ding problema, kung papansin yung basang-basa dito, dahil ang lakas ng usok, napupuntihan pa ng spark plug dahil sa sobrang usok. Bago nga tong spark plug niya, ibinalik doon sa kanya uli, pinalitan lang spark plug, umandar, tapos pinauwi na yung customer. Yan, pati piston, ayan, pansin basang-basa kasi sobrang usok talaga to. At ito nga, bibigyan ko siya ng ano, kasi nga wala pong pera si customer. Ang gusto niya ay gawan muna ng paraan. Kaya ito, titingnan ko muna o di kaya baka bago na siguro ilagay ko dyan. At ang masama pa dyan, sira pa yung valve guide. Ikapapalit lang daw ng valve guide to. Ang lakas ng ulog.
Ayan o. Lakas ng uga. Tapos exhaust din. Kasi maingay yung makina nito. Loose compression, ayan o. Oh, ang laki. Kapapalit lang ito mga sir, pero bumigay agad. At ang masama pa dito, nagpalit nga siya ng rocker arm. Kaso nga lang, parehas na intake ang ginamit. Saan yung isa? Ito. Ito yung dati niya. At ito yung bago. Sa pagbasya naman natin, kung intake or exhaust, ito ay ibig sabihin intake yan. At itong luma ay din, ibig sabihin intake din. Na dapat yung isa A. Exhaust, parehas, eh, hindi talaga tugma. Buti hindi na nasira to. Yan, laki na nagastos nito mga sir. Kaso pabalik-balik na yung naging problema niya. At yung gasket na isa pang alam niya din na kapag gumagamit ng coolant, dapat ito hindi na binabalik. Ito binalik pa rin, no? Kaya isa rin sa overheat. Kaya nangyari, sablay. Eh ayaw na ibalik ni customer. Kilala pa namang manggagawa din yon. Nagbablog din. Ang laki oh. Oh, ito yung kaputol niya oh. Ayan oh, sa loob. Kaya pinaiwan ko muna kasi tatrabahuin ko tong valve guide. Ayusin ko tong valve guide niya para bumalik sa dati at hindi umuusok kasi hindi magamit ni customer. After gawin, pag uwi sa bahay, ayaw na mag-start yung motor ni sir. Kaya bukas na namin ito tatapusin to. Kasi meron pa tayong ginagawa. Papa-overnight na naman si Kapulong. Nagre-reklamo na kasi 3 araw na siya nag-overtime. Tapos meron pa dun sa labas na sinisingit ni ano,
Tumutubo na yung ano niya.
ni Hapon. Kaya meron din tayong topoverhoul at meron pa tayong dalawang PCX. Sa PCX, gawa din sa iba kung ano yung class-class na motor na yon. Yan na yung dinala. Ayaw magredondo. Pero walang check engine. Kaya tinotroubleshoot natin. Ginagawa ko yun ng content yun. At may isa pang PCX din. Walang kuryente. Okay, ito na mga sir. Tutuloy na natin. Ayan, ilinisin natin lahat to. Yung rocker arm ni sir na same na intake ay papalitan natin. Tapos yung gasket, papalitan natin. Yung block, ayan. Baka nilinisan ko pa. Goods yung block na yan, saka yung piston. Kumbaga, meron ako kasing ginawang nakaraan, nag-upgrade siya ng ano, 62. At goods na goods yan. Yan ay ipapagamit natin. At ito nga, papalitan natin ang valve guide. Pati yung valve seal, papalitan din natin. Lalagyan natin valve guide ito.
Yan, papalitan natin yung valve guide kasi maluwag. Para kahit paano makatipid si sir kasi totally nga wala nang budget. Naubos na yung budget ni sir sa kakapaggawa dun sa unang gumawa. Balik-balik. Saka dito oh, sa injector pa lang mga sir, nilagyan ng ano, parang yung ano to, sealant, yung matigas na sealant. Tapos wala na yung o-ring niya. Nawala na. Isa rin yan sa problema kapag nawala na yung o-ring niyan, may pinaka oil seal yan o o-ring na nakalapat yan doon sa throttle body natin. Kapag once na nawala yan, singaw na siya. Isa rin yan sa ano, sa bakit loose compression. Ito mga sir, sa pagtanggal natin ng valve guide, ginagamitan pa rin namin siya ng butane para kahit papaano mas madali siyang tanggalin. Same intake sa exhaust yung papalitan natin ng valve guide. Kapag ka once din na naglubog naman kami uli ng valve guide, pinapainitan din namin para malambot din siya at hindi mabugbog yung ilalagay na valve guide. Yan. Kung magdi-DIY kayo, bumili lang kayo ng ganyan. Meron na bibili sa Shopee. Tapos gamitan nyo ng butane. Kung sa pagbalik naman ng valve guide mga sir, syempre bago nyo tanggalin yung valve guide, kung ano yung usli doon sa ibabaw, example natin dito, kung ang usli or ilalabas lang doon sa ibabaw hanggang dito, dapat ganun lang din ang gagawin ninyo sa paglubog. Kasi kapag ka once na nasobra nyo na siya ng lubog, may posibilidad na yung valve seal, pag nilagay nyo siya, ay masisira, tapos maaaring matanggal sa katagalan. Di useless lang yung mangyayari sa DIY. Kaya i-double check yung mabuti. Ito lang mga sir, nilulubog na natin yung bago nating valve guide. Tapos painitin natin. Huwag nyo na lang puntiryahin yung valve guide. Sa gilid-gilid na lang. Pinitin nyo ng konti, saka paunti-unting pag pukpok ulit or paglubog.
Tapos kapag medyo nakapukpok na kayo ng mga ilang beses, painitan nyo uli hanggang sa dahan-dahan siya lumulubog. Purpose natin doon, yung valve guide natin ay hindi siya mabasag. Kasi kung yan lang yung nabili nyo, isang piraso, dalawang piraso, makukulangan kayo ng isa kapag nabasag. Ayan, nilubog na natin yung dalawa nating valve guide mga sir. Ayan, lubog na natin. Ayan, ito mga sir, ayan. Papansin nyo ba, parang bago yung piston. Ayan, kasi makinis naman talaga yan. Tapos bago yung piston ring natin na nilagay dyan, base gasket, cylinder gasket, tapos yun yung block. At yung head naman ay natapos na rin natin siyang regrinding compound. Matic kasi yun kapag once na nagpapalit tayo ng valve guide, nire-regrinding compound natin para walang singaw. Pati valve seal, bago rin yan. Kaya assemble na natin, tapos maya maya paano rin natin. Ayan, ito mga sir, nakabitan natin yung binigay nating block, saka piston, piston ring, bago, gasket, bago. Hindi natin na ibinalik yung luma. Kasi kung ibabalik ko yung luma niyan, wala akong pinagkaiba doon sa unang gumawa. Saka yan din naman lagi kong sinasabi, kapag once magta-top overhaul tayo at may sira na yan, kahit kunting gasgas lang, pinaka-importanteng palitan mo na kasi ang kawawa dyan, yung magsasuffer dyan, yung may-ari ng motor. Eh yun din naman yung ayaw namin. Yan. Tapos yung head na lang yung kulang, sasalpak na natin. Maya maya mapapandara natin yan. At itong water jet inlet na basag na yan, papalitan natin ng bago yan. Eto, kabitan natin yung cylinder head natin mga sir. Yan. Tapos kulang na lang water pump, radiator, tambucho, tapos yung tensioner. At maya maya papaandarin na natin ito mga sir. Okay, paandarin natin. Dahil nakabit naman na lahat. Mayroon rin coolant. Dati kasi mga sir, ang issue nito ay hindi maganda yung tunog. Sa tambutso, malamig mainit, parehas ang usok. Siyempre, pag binilit natin yan, dahil nga papansin nyo yung ano niya, mausok yan.
Ayan, binibirit natin, wala. Kaya natin mabirit mabuti dahil nakasayad yung gulong. Tapos naging smooth yung kanyang acceleration. Yung hatak ng motor, gumanda siya. Tapos tumahimik yung motor. Okay, balik mo lahat. Tapos ano, i-adjust mo na konti para mabirit natin ng konti. Okay, tapos na rin natin. Ayan, tahimik na tahimik na. At yan, si Sir yung may-ari. Yan, kung tatanungin nyo magkano nagastos ni Sir dyan, kumbaga, ano lang, maliit lang mga sir. Nasa 5.1 lang yung ano, 5.170. Yan yung nagastos niya. Kasama dun sa ano, sa valve guide, ganyan. Piston piston ring. Yan, okay na. Hindi na siya mausok. At tahimik na rin yung makina niya. Totally, hindi na natin na video kasi ng buo yung bago pagdating. Pero talagang sobrang usok niyan at maingay. Makikita nyo naman doon sa mga pisang pinaglalagay. Sa intake pa lang, ay sa rocker arm pa lang, magkaiba na yung kanya, maingay talaga. May usok pa ng konti yan ha. Kasi nga, yung tambucho, ganyan kausok yan mga sir, yung dinala.